Kapag tayo po ay laging nasa ating Panginoon Diyos, kapag po tayo sumusunod sa Kanyang kalooban, kapag tayo ay laging po tumatawag sa Kanya, lagi tayong umaasa sa ating Panginoon Diyos, yun po ang sinasabi niyang napakagaan ng aking pamato. Pasanin mo ang iyong krus na pinasan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Meron po tayong kanya-kanyang krus sa buhay. Ano po? Pero pag pinapasan mo yan at ito'y buong puso mong dinadala, nagiging magaan. Kapag ginamit mo ang paalaala o ang biyaya na binibigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Maging magaan sana po ang ating pagiging handa, yung paghahanda. Huwag natin pong bibigatan. Kasi pag masyadong mabigat ang ating paghahanda, ibig sabihin baka bang busy-busy tayo. Ano po? Huwag po natin isasabay ang pagiging busy. Bagkus ay sa paggagawa natin, sa pagkilos natin, maging magaan tayo. Ibig sabihin, lagi kasama natin ang ating Panginoon Diyos sa ating mga ginagawa araw-araw. Kung tayo nasa trabaho, kung tayo nasa eskwelahan, kung tayo nasa lansangan, kung tayo mga nasa pasyalan. Ano po? Huwag po natin kakalimutan na lagi po natin kasama ang ating Panginoong Diyos, na siya ang nag-aalok ng pasanin ninyo ang aking pamato, dahil magaan ang aking pamato na ibibigay ko sa inyo.